Ang misteryo sa likod ng nakagigimbal na kaso ni Chris McCollum at ang katotohanang bumabagabag sa likod nito. Ngunit ang pagkawala at ang misteryo ay naroon pa rin. Dito raw nawala si Chris McCollum noong ika nineteen ng Nobyembre twenty twelve nang iulat ito ng kanyang asawang si Patricia sa pulisya. Huli siyang nakitang nagkakamping sa kakahuyan at nang sunduin na siya ng asawa, misteryoso siyang naglaho. Noong una, inisip niya na naligaw siya o napunta sa maling campsite dahil ito ay ganap na walang tao at wala roon ang kanyang asawa. Sa halip ay isang nakakakilabot na katahimikan. Sumigaw siya ng malakas sa loob ng mahabang panahon, ngunit walang tugon mula sa kanyang asawa. Nagsimula siyang mataranta at matakot. Nagsimula siyang mataranta at matakot. Bawat bahagi ng daan ay tila humahaba. Bawat ingay ay tila lumalakas habang sinusubukan niyang takasan ang kalungkutan at misteryong nililikha ng kanyang paligid. Dito raw nawala si Chris McCollum noong ika nineteen ng Nobyembre twenty twelve nang iulat ito ng kanyang asawang si Patricia sa pulisya. Huli siyang nakitang nagkakamping sa kakahuyan at nang sunduin na siya ng asawa, misteryoso siyang naglaho. Mabilis siyang tumakbo pabalik sa kotse, tinapakan ng gas ng buong lakas upang makaalis doon. Ang tanging nais niya ay mahanap ang kanyang asawa at mayakap ito ng mahigpit. Kaya, ano ang nangyari? Saan napunta ang asawa? Ang kwento natin ngayon ay magdadala sa atin sa Medford, isang lungsod sa gitna ng estado ng Oregon na napapaligiran ng kahanga-hangang likas na kagandahan na hatid ng Oregon. Upang mas maunawaan ang kwentong ito, balikan natin ang nakaraan sa lungsod ng Medford. Hindi niya malimutan ang mga alaala ng madilim na kakahuyan at ang nakakatakot na paglaho ng kanyang asawa. Sila ay si Eric, anak ni Patricia sa nakaraang kasal, at ang maliit na si Cora. Nakatira sila sa isang magandang bahay sa timog silangang bahagi ng lungsod sa Clear Springs Road. Ngunit kararating lang nila sa lugar na ito dahil dati, sina Chris at Patricia ay parehong nakatira sa California. Mayroong isang maliit na tahanan na may apat na miyembro, si Chris McCollum, ang kanyang asawang si Patricia at ang kanilang dalawang anak. Si Chris ay isang mabuting asawa.
at isang kahanga-hangang ama sa parehong mga anak. Sa araw, nagtatrabaho siya sa isang call center at sa gabi, siya ay isang kilalang taxi driver sa lungsod. Noong two thousand eight, minahal ni Chris si Patricia mula sa kanilang unang pagkikita at siyam na buwan pagkatapos sila ay ikinasal. Gayunpaman, dahil sa isang pagkakamali sa pagsasanay at pinsala sa binti, kinailangan niyang isuko ang planong ito. Hindi siya natanggap sa anumang trabaho pagkatapos ng pinsalang iyon. Kaya, naging isang ina siya sa bahay na nag-aalaga ng dalawang anak. Ang pagmamahal ni Chris sa kanyang maliit na pamilya ay napakalaki. Si Patricia ay may plano sanang sumali sa militar para maging isang medical staff. Nagkataon pa na pareho sila ng hilig ng kanyang asawa. Mahilig sa kalikasan at mahilig sa mga outdoor activities. Kaya naman, hindi nakakagulat na sa okasyon ng kaarawan ni Chris sa katapusan ng linggo, si Chris, si Patricia at ang kanyang stepsister na si Amber Weems ay nagpasya na magplano ng isang hiking at camping trip sa isang kakahuyan. Maiintindihan ninyo, ito ay isang magandang plano at marahil ay magiging kapanapanabik na tuklasin kung ano ang mangyayari. Ang planong iyon ay nakatakdang mangyari noong ika sixteen ng Nobyembre twenty twelve, nang si Chris ay tatlumpu't apat na taong gulang na. Ito ay napatunayan nang pumayag siyang umalis sa Newport, California, kung saan niya nakilala ang kanyang asawa upang pumunta sa Medford, Oregon, ang bayan ni Patricia. Ito ay mahalumigmig, malamig, at hindi mainam na kondisyon para sa camping. Ngunit hindi iyon nakapigil kay Chris. Umulan man o umaraw, gusto pa rin ni Chris na lumabas. Minsan, mas gusto pa niyang pumunta sa mga ganitong panahon dahil mas tahimik at maaari niyang solohin ang mga campsite. Doon si Chris pinakamasaya. Kaya sabik na sabik siyang maranasan ang kanyang tatlumpu't apat na kaarawan. Noong ika sixteen ng Nobyembre two thousand twelve, si Chris, Patricia at Amber Weems ay dumating sa Applegate River Campsite bandang alas dos ng hapon. Hindi ito isang lugar na pamilyar kay Chris, ngunit iyon ang nagustuhan niya dahil nagbibigay ito ng mga bagong pakikipagsapalaran. Doon si Chris pinakamasaya. Gayunpaman, ang Nobyembre ay hindi isang magandang panahon para sa mga outdoor activities, kaya sabik na sabik siyang maranasan ang kanyang tatlumpu't apat na kaarawan.
At tulad ng nabanggit ko, ito ay isang medyo nakakatakot na lugar, hindi lang dahil napapaligiran ito ng malalalim na kakahuyan, kundi dahil na rin sa mga matitinding kaso na nangyari sa kalapit na lugar. Gayunpaman, pagdating sa Applegate Campsite ng gabing iyon, nagtayo sila ng tolda at masayang nagsama-sama. At tulad ng nabanggit ko, ito ay isang medyo nakakatakot na lugar, hindi lang dahil napapaligiran ito ng malalalim na kakahuyan, kundi dahil na rin sa mga matitinding kaso na nangyari sa kalapit na lugar. Gayunpaman, pagdating sa Applegate Campsite ng gabing iyon, nagtayo sila ng tolda at masayang nagsama-sama. At tulad ng nabanggit ko, ito ay isang medyo nakakatakot na lugar, hindi lang dahil napapaligiran ito ng malalalim na kakahuyan, kundi dahil na rin sa mga matitinding kaso na nangyari sa kalapit na lugar. Noong ika six E ng Nobyembre two thousand twelve, si Chris, Patricia, at Amber Weems ay dumating sa Applegate River Campsite bandang alas dos ng hapon. Minsan, mas gusto pa niyang pumunta sa mga ganitong panahon dahil mas tahimik at maaari niyang solohin ang mga campsite. Gayunpaman, pagdating sa Applegate Campsite ng gabing iyon, nagtayo sila ng tolda at masayang nagsama-sama. At tulad ng nabanggit ko, ito ay isang medyo nakakatakot na lugar, hindi lang dahil napapaligiran ito ng malalalim na kakahuyan, kundi dahil na rin sa mga matitinding kaso na nangyari sa kalapit na lugar. Noong ika six E ng Nobyembre two thousand twelve, si Chris, Patricia, at Amber Weems ay dumating sa Applegate River Campsite bandang alas dos ng hapon. Kaya, sina Patricia at Amber Weems ay nagpaalam sa kanya at umalis sa campsite. Hindi ito isang lugar na pamilyar kay Chris, ngunit iyon ang nagustuhan niya dahil nagbibigay ito ng mga bagong pakikipagsapalaran. Ngunit kinaumagahan, nagpasya si Patricia na gumising ng maaga upang bumalik kay Chris. Gayunpaman, pagdating sa Applegate Campsite ng gabing iyon, nagtayo sila ng tolda at masayang nagsama-sama. At tulad ng nabanggit ko, ito ay isang medyo nakakatakot na lugar, hindi lang dahil napapaligiran ito ng malalalim na kakahuyan, kundi dahil na rin sa mga matitinding kaso na nangyari sa kalapit na lugar. Noong ika six E ng Nobyembre two thousand twelve, si Chris, Patricia, at Amber Weems ay dumating sa Applegate River Campsite bandang alas dos ng hapon. Ngunit kinaumagahan, nagpasya si Patricia na gumising ng maaga upang bumalik kay Chris. Gayunpaman, pagdating sa Applegate Campsite ng gabing iyon, nagtayo sila ng tolda at masayang nagsama-sama. At tulad ng nabanggit ko, Ito ay isang medyo nakakatakot na lugar, hindi lang dahil napapaligiran ito ng malalalim na kakahuyan, kundi dahil na rin sa mga matitinding kaso na nangyari sa kalapit na lugar. Noong ika labing-six ng Nobyembre two thousand twelve, si Chris, Patricia at Amber Weems ay dumating sa Applegate River Campsite bandang alas dos ng hapon. Ngunit kinaumagahan, nagpasya si Patricia na gumising ng maaga upang bumalik kay Chris. O marahil siya ay napaslang na. Gayunpaman, bandang alas otso ng gabi, lalong lumamig. Noong ika labing-six ng Nobyembre two thousand twelve, si Chris, Patricia at Amber Weems ay dumating sa Applegate River Campsite bandang alas dos ng hapon. Hindi masisira ng ulan at lamig ang party na ito. Ang Nobyembre ay talagang isang malamig at mahalumigmig na panahon. Tumila na ang ulan at ayaw niyang manatili si Chris doon ng mag-isa ng matagal. Ang Nobyembre ay talagang isang malamig at mahalumigmig na panahon. Gayunpaman, ang Nobyembre ay hindi isang magandang panahon para sa mga outdoor activities. Ang campsite ay walang ipinapakitang anumang kahina-hinala at wala ring bakas na masusundan. Mula ika dalawampu ng Nobyembre, pinalawak nila ang paghahanap sa tabi ng ilog Applegate dahil inisip nilang maaaring naroon siya. Tumila na ang ulan at ayaw niyang manatili si Chris doon ng mag-isa ng matagal. Hiling niya na sana ay sumama na lang siya. Isang kapitan ang bumaba upang suriin at natuklasan sa loob ang isang labi kasama ng dugo at mga basyo ng bala. Ito ay nagpapahiwatig na ito ay isang kaso ng pagpaslang. Tila kagabi. Nagalit siya nang umalis sila dahil sa boses niya. Tila medyo inis siya. Kaya tinanong nila si Chris kung maaari nilang ipagdiwang ang kanyang kaarawan sa ibang lugar tulad ng isang bar na may heater. Kaya sino ang palihim na lumapit sa kanya sa gabi habang siya ay nagkakamping sa liblib na lugar na ito? Mula ika dalawampu ng Nobyembre, pinalawak nila ang paghahanap sa tabi ng ilog Applegate dahil inisip nilang maaaring naroon siya. Gayunpaman, bandang alas otso ng gabi, lalong lumamig, ngunit nagpasya si Chris na manatili. Ang asawa ni Chris ay nagpakita ng matinding kalungkutan. Ayaw niyang mabigo ang camping trip dahil kaarawan niya iyon. Ayaw niyang umalis.
Kaya, talagang nagsisisi siya na umuwi siyang mag-isa. Hiling niya na sana ay sumama na lang siya. Sinabi niya na kung nanatili siya, iniisip niya kung mawawalan pa rin ba ng ama ang kanyang mga anak tulad ngayon. Ang kakaibang bagay na dapat banggitin ay si Chris ay isang taxi driver at kamakailan lang doon ay may isa pang taxi driver na binaril din. Iyon ay si Hugh Houston, isang taxi driver sa Medford na binaril sa mismong kaarawan niya, katulad ng paraan ng sinapit ni Chris, mga isang buwan bago iyon. Ang pamilya ni Chris ay nagpahayag din ng kanilang pighati. Nagsimulang magtaka ang pulisya kung ang dalawang kaso ay magkaugnay. Ang taong ito ay itinapon sa isang bukid at ang kanyang kaso ay hindi pa nalulutas. Sina Patricia at Amber Weems ay tinanong, tulad ng alam ninyo, sila ang huling mga taong nakakita kay Chris na buhay. Mayroon bang isang pumapaslang na mga taxi driver o ito ay nagkataon lang? Sina Patricia at Amber Weems ay tinanong. Sinabi nila na umalis sila sa kampo sa gitna ng ulan at lamig. Sa campsite, naiwan si Chris kasama ang lahat ng kagamitan sa camping, tulad ng pagkain, inumin, proteksyon, flashlight, kumpleto sa lahat ng bagay upang harapin ang anumang maaaring mangyari. Iyon ay si Hugh Houston, isang taxi driver sa Medford na binaril sa mismong kaarawan niya katulad ng paraan ng sinapit ni Chris mga isang buwan bago iyon. Ang pulisya ay patuloy na naghahanap ng mga pahiwatig ng walang pag-asa at sa pinangyarihan ay walang gaanong ebidensya. Ang campsite ay malinis, maliban sa isang guwantes at ilang mga tulos ng tolda sa apoy. Sinabi ni Patricia na iniwan niya ang baril. Gayunpaman, mayroong ilang mga bala sa paligid ng lugar. Ito ay nagpapahiwatig na ito ay isang kaso ng pagpaslang. Sinuri nila ang bahay ng mga McCollum, ngunit walang nakita. Gayunpaman, sa banyo ni Patricia, natagpuan ang mga tela ng tolda sa washing machine habang ang mga maruruming damit ay nakatambak sa paligid. Ito ay nagpapahiwatig na ito ay isang kaso ng pagpaslang. Sinabi rin niya na dinala niya ang lahat ng kanyang gamit kabilang ang kanyang pitaka. Ngunit ang pitaka ay natagpuan sa loob ng bahay. Sinabi ni Patricia na iniwan niya ang baril. Nagtatrabaho siya sa dalawang trabaho at sinusubukang makipagbalikan sa kanya para sa mga bata. Ngunit ang pitaka ay natagpuan sa loob ng bahay. Sinabi rin niya na dinala niya ang lahat ng kanyang gamit kabilang ang kanyang pitaka. Ang tanging issue na nabanggit ay ang pagsasama nina Chris at Patricia. Sinabi ni Patricia na iniwan niya ang baril.
Nanatili sila sa ina ni Patricia bago sila pinaalis nito. Kaya sino ang pumaslang sa kanya sa ganoong kalupit na paraan? Ang tanging issue na nabanggit ay ang pagsasama nina Chris at Patricia. Matapos ang masusing investigasyon ng pulisya, natuklasan na ang kanyang pamilya ay nakatira sa California bago lumipat sa bayan ni Patricia sa Medford, Oregon. At sila ay nanirahan doon ng mga anim na buwan. Kaya sino ang pumaslang sa kanya sa ganoong kalupit na paraan? Ang tanging issue na nabanggit ay ang pagsasama nina Chris at Patricia. Ang kanyang pag-alis ay ikinagulat ni Chris. Kaya sino ang pumaslang sa kanya sa ganoong kalupit na paraan? Pagkatapos, pumunta sila sa San Antonio kung saan plano ni Patricia na sumali sa militar. Ang tanging issue na nabanggit ay ang pagsasama nina Chris at Patricia. Ang kanyang pag-alis ay ikinagulat ni Chris. Binayaran niya ang lahat ng gastusin sa bahay, nagbigay ng sapat na sustento at bawat sentimong kinikita niya ay ibinibigay sa kanyang asawa. Tila gusto niyang biglaang putulin ang relasyon nila. Ang tanging issue na nabanggit ay ang pagsasama nina Chris at Patricia. Ang kanyang pag-alis ay ikinagulat ni Chris. Tila gusto niyang biglaang putulin ang relasyon nila. Nanatili sila sa ina ni Patricia bago sila pinaalis nito. Lubos siyang natigilan nang basta na lang siyang iniwan nito at dinala ang mga bata nang hindi sinasabi ang dahilan. May sariling mga plano si Patricia at si Chris, isang lalaki na dumaan sa isang malungkot na kabataan dahil sa paghihiwalay ng kanyang mga magulang noong siya ay bata pa at sinundan ng isang mahirap na buhay. Iyon ay tila ang kaluwagan sa kanyang buhay. Maaari kang magkaroon ng malaking krisis sa pananalapi kung hihiwalayan mo ako. Kaya, walang kamalay-malay si Chris. Bagaman alam niyang mali ito, ginawa pa rin niya dahil gusto niya ng mas magagandang bagay at hindi isang ordinaryong buhay na sapat lang para makakain. One led. Sa huli, noong Agosto twenty twelve, nagkasundo sina Chris at Patricia at nagsama muli, ngunit hindi ito naging kasing ganda ng inaakala ninyo. Nagtatrabaho siya sa dalawang trabaho at sinusubukang makipagbalikan sa kanya para sa mga bata.
Nakahanap sila ng isang kamera na matatagpuan sa daan patungo sa campsite. Nagtatrabaho siya sa dalawang trabaho at sinusubukang makipagbalikan sa kanya para sa mga bata. Mayroon bang sumusunod kay Chris? Nakahanap sila ng isang kamera na matatagpuan sa daan patungo sa campsite. Si Patricia ay hindi rin bumalik noong umaga, tulad ng sinabi niyang pagpunta niya upang sunduin ang kanyang asawa. May sariling mga plano si Patricia. Si Patricia ay hindi nag-iisa ng gabing iyon. Kasama niya ang kanyang stepsister na si Amber Weems. Sina Patricia at Amber Weems ay inaresto halos tatlong linggo matapos ang pagpanaw ni Chris para sa investigasyon. Nagpasya si Chris na sundan siya pabalik sa Medford. Ang mga pag-arestong ito ay resulta ng isang malakihang pagsisikap sa investigasyon ng krimen. Gayunpaman, hindi naniniwala ang pamilya ni Patricia na papaslangin niya ang kanyang asawa at sinabing kahina-hinala ang pag-aresto. Ngunit pagkatapos ng ilang panahon ng investigasyon at walang nakuhang impormasyon mula kay Patricia, isang hindi inaasahang pangyayari ang dumating at si Amber Weems, tila pumayag na siyang sabihin ang katotohanan. Si Patricia ay hindi nag-iisa ng gabing iyon. Kasama niya ang kanyang stepsister na si Amber Weems. Isang talagang mahirap na kasunduan, lalo na para kay Amber Weems, isang babae na hindi pa kailanman nagkaproblema sa pulisya at hindi pa nakatapak sa istasyon ng pulis, kaya mas madali siyang makumbinsi. Siya ay nanginginig, umiiyak at natatakot nang siya ay dinala doon at nang magpaliwanag. Siya ay napasuko sa sunod-sunod na mga salita at tanong ng investigador. Nagpasya si Chris na sundan siya pabalik sa Medford. Inalok siya ng isang plea deal na may pinakamataas na tatlong taon kung siya ay aamin. Inalok siya ng isang plea deal na may pinakamataas na tatlong taon kung siya ay aamin. Isang talagang mahirap na kasunduan. Tingnan mo ang iyong mga anak. Marami kang dapat alalahanin. Gusto mo bang pirmahan ko ang kasunduang ito o hindi? Tingnan mo kung ano ang idinulot niya sa iyo. Tingnan mo ang iyong mga anak. Marami kang dapat alalahanin. Ano ang ginawa niya? Matapos ang mahabang panahon ng pagtatanong, sa wakas ay umamin si Amber Weems na noong Setyembre bago iyon, nagtapat si Patricia kay Amber Weems na gusto niyang mamatay si Chris at gusto niyang magmukha itong isang aksidente. Tingnan mo kung ano ang idinulot niya sa iyo. Dalawamput pito. Eksakto. Marami ka pang dapat gawin.
Ngunit pagkatapos ng ilang panahon ng imbestigasyon at walang nakuhang impormasyon mula kay Patricia, isang hindi inaasahang pangyayari ang dumating. Pagkatapos, noong ika nineties ng Nobyembre, pumunta sila doon upang ipagdiwang ang kaarawan ni Chris. Gusto niya talagang pumunta at sabik na sabik siya. Alam mo kung sino ang pumaslang kay Chris, tama? Alam mo kung sino ang pumaslang kay Chris, tama? Noong Oktubre, nang sina Chris, Patricia, Amber Weems at ang mga bata ay pumunta sa parehong campsite, ipinakita ni Amber Weems kay Patricia ang lugar at naisip nilang ito ay isang magandang lugar para pumaslang ng tao. Ang mag-asawa ay mukhang napakasaya. Sa katunayan, tubig iyon. Alam mo kung sino ang pumaslang kay Chris, tama? Kinuha ni Patricia ang baril at binaril siya ng maraming beses na naging sanhi ng kanyang pagbagsak. Sa katunayan, ito ay nakatakdang mangyari sa katapusan ng linggo ng ika-tres ng Nobyembre. Ngunit hindi makahanap ng tagapag-alaga ng bata sina Chris at Patricia. Pagkatapos ng unang putok, natakot siya ng husto at tumakbo pabalik sa sasakyan at isinara ang pinto. Matapos ang mahabang panahon ng pagtatanong, sa wakas ay umamin si Amber Weems na noong Setyembre bago iyon, nagtapat si Patricia kay Amber Weems na gusto niyang mamatay si Chris at gusto niyang magmukha itong isang aksidente. Pagkatapos, noong ika nineties ng Nobyembre, pumunta sila doon upang ipagdiwang ang kaarawan ni Chris. Iyon ang Plan C. Mayroon pang dalawang ibang plano na nauna nang binuo. Ang Plan A ay itulak siya mula sa isang bangin upang siya ay mahulog at pumanaw. Ang Plan B naman ay napakalupit din. Pagkatapos makuha ang testimonya mula kay Amber Weems, si Patricia ay patuloy pa ring tumatanggi at iginigiit na hindi niya pinaslang si Chris. Ngunit sa pagtestigo ni Amber Weems, naging malinaw ang lahat. Si Patricia ay hinatulan ng limampung taong pagkakakulong habang si Amber Weems ay nakulong ng walong buwan. Ito ay isang malungkot at nakakatakot na kwento ng pagtataksil. Si Chris ay napaslang ng mga taong kanyang pinagkakatiwalaan, kabilang na ang kanyang sariling asawa, ang ina ng kanyang mga anak. Gusto niya lang sanang maging masaya at magkaroon ng isang di malilimutang kaarawan.
Ngunit sa kasamaang palad, nahulog siya sa bitag ng isang masamang babae. At ngayon, isang walong taong gulang na batang lalaki, si Eric, at ang kanyang maliit na kapatid na tatlong taong gulang na si Cora ay wala ng ama. Siya ay isang kahanga-hangang ama. Sana ay hindi siya pumanaw. At hanggang ngayon ay mahirap pa ring paniwalaan ang katotohanang nangyari. Tungkol naman sa hinala sa kaso ng taxi driver na pumanaw sa kanyang kaarawan, kinumpirma ng pulisya na hindi ito kaugnay at ang naunang kaso ay nananatiling walang kalutasan. At iyon ang kwento para sa araw na ito. Siya ay isang kahanga-hangang ama. Mag-iwan ng komento sa ibaba. Lubos na pinahahalagahan ang inyong panonood hanggang sa huling minuto ng video. Salamat sa inyo. Paalam at hanggang sa muli.